So ayan mga boss, kung makikita nyo, meron akong balance dito na uh, two thousand six hundred twenty-five pesos. Yan yung kinita natin dito kay TikTok. Yan yung hello, what's up mga boss. Ayan, isa na naman panibagong video yung isi-share ko sa inyo kung saan ay pwede tayong kumita dito sa TikTok. Okay, so baka hindi mo pa to alam, no? Hindi lang yung pagbebenta yung pwede mong pagkakitaan dito kay TikTok. Opo, may iba pang way paano kumita dito kay TikTok. Hindi ka magiging seller, hindi ka magiging affiliate. So ito, ito yung ituturo ko sa inyo. Okay, so kung wala ka pa na ito, dapat mapanood mo to kasi uh, minsan lang natin tong gagawin. Okay, so kailangan may TikTok account ka syempre, no? Para uh, magawa mo to. Okay, so pag nandito ka na sa profile mo mga boss, ayan, and andito, ito yung pangalan natin, yung followers natin, ganyan, yung likers. Anyway, sobrang tagal ko nang hindi nag-upload dito sa TikTok kasi nga medyo mahigpit. Ayan, so uh, tinatamad akong gumawa ng video dito sa TikTok. Okay? So eto mga boss, pag nandito ka na sa profile mo, i-click mo lang tong parang coin dito sa may taas, sa kaliwa banda, no? Kulay ginto na bilog. So click lang natin yan. Ayan. So ayan mga boss, kung makikita nyo, meron akong balance dito na uh, two thousand six hundred twenty-five pesos. Yan yung kinita natin dito kay TikTok. Yan yung naipon natin na coins sa panonood lang ng mga videos, sa paggawa ng task. Ayan. So, ito, click lang natin yung withdraw. Ayan. So, ito, wait lang. So, ayan, makikita nyo, meron akong balance na two thousand six hundred pesos. Ayan. So, paano nga ba gawin yan? Sobrang dali lang mga boss. So, back lang natin. So, ito mga boss, may nakasulat dito. Ito yung mga task. Ayan o, complete daily task in fourteen days and get uh, four hundred sixty thousand coins. Ang katumbas niya ay forty-six pesos. Okay? So, by points dito mga boss, kailangan marami kang magawang task para uh, magkaroon ka ng points, syempre. So, ito, ito yung ano, day one, day two. Kailangan fourteen days, no? Straight, makakapanood ka. Manonood ka lang. Tulad ng ginagawa natin, di ba? Nag-i-scroll, scroll, ayan. So, may points kang makukuha dyan. Ayan, one, one to twenty thousand, two to uh, sixty-one thousand, twenty-three thousand points, coins, uh, twenty thousand coins. Ayan, pataas ng pataas. Okay? So, meron pa dito mga boss, ito, watch videos daily. So, araw-araw naman nanonood tayo ng videos sa TikTok, di ba? So, bakit hindi natin to pagkakitaan? Total naman, lagi natin siya pinapanood, di ba? Lagi tayong nasa TikTok. Ayan. So, andito, ito, watch mo lang yan. Click mo lang yung watch. So, pupunta na yan diretso sa mga videos dito sa TikTok. Diyan ka manonood. Okay, so, i-click lang uli natin yung gold coin sa itaas. Ayan.
Then dito, makikita pa natin dito sa ibaba, ayan, marami pa yan dito. Ayan, uh, browse TikTok shop, ayan, magbe-browse ka uh, sa shop dito sa TikTok. Meron diyang one thousand coins. Then dito sa check-in daily, araw-araw kailangan magbubukas ka ng ano mo, TikTok account mo or TikTok. Yan. Uh, magkakaroon ka rin ng coins dyan. Tapos dito mga boss, ayan, pwede ka mag-invite para magkaroon ka pa ng mga points. Okay, so, pero yung invite mga boss, kailangan yung i-invite mo ay yung wala pang TikTok. Halimbawa, meron kang lumang cellphone dyan, then gusto mong uh, i-invite yan, pwede mong gawin yon. I-invite mo yung sarili mong cellphone. Halimbawa, kung dalawa naman yung cellphone dyan sa bahay nyo, walang TikTok, may mga luma kayong cellphone, so pwede mong i-installan ng TikTok, then pwede mong invite. Ito, may nakasulat naman dito, invite, tas yung invite code mo, ayan lang, dyan lang naman yan, ayan. So, uh, ito na yung pinaka-importanteng part. Paano mag-withdraw? Paano wi-withdrawin yung coins na naipon mo? Siyempre, ituturo natin yan sa inyo, di ba? So, nandito tayo sa TikTok Rewards, your points, yan. So, click lang natin yung withdraw. Ayan, click lang natin. Ayan. Hintayin lang natin konti mga boss, no? So, ito, ito na siya. Uh, ito, may nakasulat dito na withdraw cash. Ayan. So, pwede mong i-withdraw. Ayan, may three pesos pa nga, five hundred, one thousand. Then, syempre, lahatin na natin, two hundred sixty-five, uh, two hundred, ay, two thousand six hundred twenty-five pesos. Okay. So, click lang natin yan, two hundred, ay, two thousand six hundred twenty-five pesos. Then, click lang natin yung withdraw cash. Ayan. Then, ikaw na bahala kung saan mo gusto papasukin yung uh, kita mo, no? Kung bank transfer, three to six business days. Kapag Maya, uh, one to three business days. Kapag GCash naman, isang araw lang. Pag nag-withdraw ka ngayon, bukas, pupunta na yan or papasok na yan sa GCash mo. So, click mo lang yung GCash. Ayan. Then, hintayin lang natin ng konti. Ito, ilalagay mo na dito yung cellphone number mo, which is yung GCash number mo dapat. Okay? Then, doon yan papasok. I-click-click mo lang yung submit. Pero, hindi ko pa yan wi-withdrawin kasi nga, tatapusin ko muna yung task. Okay? So, uh, may task pa tayo kaya kailangan pa natin tapusin. So, ganun lang kung paano kumita dito kay TikTok, no? Nang hindi ka magbebenta, manonood-nood ka lang. Okay? So, ayan, sana may natutunan na naman kayo. Sana uh, may, ayun, sana may natutunan kayo, syempre. So, ayun lang mga boss, sana nagustuhan niyo itong video na to. So, ayun lang. God bless. So, hello, what's up mga boss? Ayan, isa na naman panibagong video yung isi-share ko sa inyo kung saan ay pwede tayong kumita dito sa TikTok. Okay? So, baka hindi mo pa to alam, no? Hindi lang yung pagbebenta yung pwede mong pagkakitaan dito kay TikTok. Opo, may iba pang way paano kumita dito kay TikTok. Hindi ka magiging seller, hindi ka magiging affiliate.
So ito, ito yung ituturo ko sa inyo. Okay, so kung wala ka pa nito, dapat mapanood mo to kasi uh, minsan lang natin tong gagawin. Okay, so kailangan may TikTok account ka syempre, no, para uh, magawa mo to. Okay? So pag nandito ka na sa profile mo mga boss, ayan, andito, ito yung pangalan natin, yung followers natin, ganyan, yung likers. Anyway, sobrang tagal ko nang hindi nag-upload dito sa TikTok kasi nga medyo mahigpit. Ayan, so uh, tinatamad akong gumawa ng video dito sa TikTok. Okay? So ito mga boss, pag nandito ka na sa profile mo, i-click mo lang tong parang coin dito sa may taas, sa kaliwa banda, no? Kulay ginto na bilog. So click lang natin yan. Ayan. So ayan mga boss, kung makikita nyo, meron akong balance dito na uh, two thousand six hundred twenty-five pesos. Yan yung kinita natin dito kay TikTok. Yan yung naipon natin na coins sa panonood lang ng mga videos, sa paggawa ng task. Ayan. So, ito, click lang natin yung withdraw. Ayan. So, ito, wait lang. So, ayan, makikita nyo, meron akong balance na two thousand six hundred pesos. Ayan. So, paano nga ba gawin yan? Sobrang dali lang mga boss. So, back lang natin. So, ito mga boss, may nakasulat dito. Ito yung mga task. Ayan o, complete daily task in fourteen days and get uh, four hundred sixty thousand coins. Ang katumbas niya ay forty-six pesos. Okay? So, by points dito mga boss, kailangan marami kang magawang task para uh, magkaroon ka ng points, syempre. So, ito, ito yung ano, day one, day two. Kailangan fourteen days, no? Straight, makakapanood ka. Manonood ka lang. Tulad ng ginagawa natin, di ba? Nag-i-scroll, scroll, ayan. So, may points kang makukuha dyan. Ayun, one, one to twenty thousand, two to uh, sixty-one thousand, twenty-three thousand points, coins, uh, twenty thousand coins. Ayan, pataas ng pataas. Okay? So, meron pa dito mga boss, ito, watch videos daily.